Kaya pwede magtanong, saan po ba si Nanay Cora Santos? Saan po ba yung...
Ano na, nagpasok pa.
Hello po, Nay Cora. Saan pang...
Happy New Year po.
Saan po yung bahay?
Andun sa loob.
Ay, pwede akong makapunta sa bahay ninyo.
O, sige, punta tayo.
Sige po. Saan pala ang bahay ninyo?
Andiyan na, sa unahan.
Ito, ito.
Ay!
Ay, hindi naman po.
Ang boses niya sa radyo, ganun para sa personal.
Kami po.
Mindanao.
Ah, kayo lang po dito.
Oo.
Ano po mga binabantay niyo?
2021, 2021 pa yata yun.
Mahal ta pa siya, mahal ta.
Mahal tao. Nagbalita siya na mayroong ano sa Bongabong nung pre-operation.
Ayun.
Ay nako, katapos ko nang naligo, pagbukas ko ng radyo, yun talaga nagbabalita. Ay, dali-dali ako nagbihis, pupunta kami ng Bongabong.
Ayun. Malaking tulong pala po yung pakikinig ng radyo.
Oh, nagpapalista, malaking tulong.
Oo.
Tapos ang nag-ano naman ng antigen sa akin, yan si Baris nagbigay. Wala kaming kapira-pira, nangungutang lang kami sa pamasahe.
Ah.
Ay biglaan eh. Ito, isa na opera. Eh ngayon naman medyo malabo. Pupunta na naman ako dyan sa Calapan, baka mayroon. Pero hintayin ko baka mayroon na naman dyan sa ano, Bongabong.